Magandang magandang araw sa inyo lahat mga ka-K G. This is Ken and welcome to Learning and Exploring with Ken and Jhen. So ang topic natin para sa araw na to is si Caterpie. Sino ba siya at ano ang mga fun facts about sa kanya? So let's start.
Sa ating paglalakbay sa mundo ng Pokemon, tayo ay magsisimula sa pagninilay-nilay tungkol sa isang nakakatuwa at kakaibang Pokemon na si Caterpie. Si Caterpie ay isang maliit na insect Pokemon na kilala sa kanyang kulay berde at makikintab na, ma- na mga mata. Ito rin ay kilala sa kanyang makapal na balat at malalaking mata na nagbibigay sa kanya ng kaakit-akit na anyo. Sa aming pananaliksik, ating alamin ang kanyang mga katangian, mga kahahangang abilidad, at kung paano ito nagiging mahalaga sa mundo ng Pokemon. Kaya halina at samahan niyo ako sa pagtuklas ng mga haliwaga at kasaysayan ng isa sa pinakasikat at kapansin-pansing Pokemon sa buong mundo, si Caterpie. Si Caterpie ay isang Generation one na Pokemon na may maliit na katawan at kulay berde at makikintab na mga mata, ayon nga sa ating nasabi kanina. Narito ang ilang mga katangian at kahahangang abilidad na magtuturo sa atin kung bakit si Caterpie ay isang mahalagang bahagi ng mun- sa mundo ng Pokemon. Unang-una sa lahat, ang kanyang katangian. Siya ay isang insect-type Pokemon. Si Caterpie ay isang Pokemon na may antas na insect-type. Is ito ay nagpapahiwatig na ito ay may mga katangiang kadalasan nag-uugnay sa mga insekto, tulad ng pagiging mabilis at pagiging maliksi. Malambot na balat. Ang katawan ni Caterpie ay may malambot na balat na nagbibigay proteksyon sa kanya laban sa mga pinsala at epekto ng kapaligiran. Mabilis na pag-unlad. Bagaman maliit at walang panganib, si Caterpie ay may kakayahang mag-evolve sa mas malakas at kapansin-pansing mga, mga Pokemon tulad ng Metapod at Butterfree. Pangalawa, kahanghangang abilidad. String Shot. Ang Caterpie o si Caterpie ay may kakaibang abilidad na tinatawag na String Shot. Ito ay isang teknik na kumukurap ng mga malambot na tali mula sa kanyang bibig na, na maaaring gamitin para sa pagdepensa o pag-atake. Pwede nito sa, sa mga games nga natin, uh, nagiging nababawasan yung speed ng kalaban. Adaptability. Bilang isang malambot na nilalang, si Caterpie ay may, may kakayahang magpakilos at mag-adjust sa kanyang kapaligiran ng mabilis. Pangatlo, kahalagahan sa mundo ng Pokemon. Unang hakbang, si Caterpie ay karaniwang isa sa mga unang Pokemon na naghahag, nahahagip ng mga manlalaro sa kanilang mga paglalakbay sa Pokemon na mundo. Ang karanasan nito ay nagbibigay sa ng pundasyon para sa kanilang mga pakikipagsapalaran at paglalakbay. Pag-unlad sa Evolution Chain.
Ang proseso ng pag-evolve mula kay Caterpie hanggang sa mas malakas na Pokemon tulad ni Butterfree ay nagbibigay daan sa, sa mga manlalaro na maunawaan ang konsepto ng pagbabago at pag-unlad sa mundo ng Pokemon. So, parang madalis, mabilis talaga siya mag-evolve. Balanse ng, uh, sa ecosystem. Bilang isang insect-type Pokemon, si Caterpie ay bahagi ng malawak na ecosystem ng Pokemon. Ang mga Pokemon tulad niya ay nagpapanatili ng balanse sa kalikasan sa pamamagitan ng kanilang partisipasyon sa food chain at iba pang ecological roles. Ngayon, ating alamin ay fun facts about kay Caterpie. Number one, ang Caterpie ay isang bug-type Pokemon na may maliit na katawan na berde at malalaking mata. Number two, ang kanyang pangunahing kakayahan ay paggamit ng mga abilidad na may kaugnayan sa bug-type moves. Number three, sa Pokemon games, maaari itong makita sa mga lugar na puno ng damo at mga parke. Kagaya ngayon dun sa forest sa uh, Generation one after ng Pallet Town. Uh, pang-apat, ito ay kilala sa kanyang mga paboritong pagkain ng mga dahon at mga puno. Panglima, ang katawan ni Caterpie ay mayroong mga osong itim sa ilalim ng kanyang mukha. Number six, sa pamamagitan ng pag-evolve, maaari itong maging Metapod at pagkatapos ay Butterfree. Number seven, ang mga mata ni Caterpie, Caterpie, ang mga mata ni Caterpie ay makikita sa parehong gilid ng kanyang mukha, nagbibigay ng kakaibang itsura. Number eight, ang bawat hakbang ng Caterpie ay nagbibigay sa kanya ng malalaka, malalaking galos sa lupa, isang indikasyon ng kanyang paglipat sa isang lugar. Sa number nine, sa ilalim ng mga ito, ang mga paa ng Caterpie ay mayroong mga claw-like na tumutulong sa kanya sa pag-akyat sa mga puno. Kaya yung mga suction cups ata yon. Uh, number ten, sa anime, kilala ito bilang isa sa mga unang Pokemon na nahuli ni Ash Ketchum. Pangalawa ata siya kay Pikachu. Ang katawan ng Caterpie ay mahina. Kaya't ito ay madalas sa target ng mga Pokemon na predator, kagaya ni Spearow. Mayroong pagkakataon na ang ilang Caterpie ay maaari makapagsimula ng pakipaglaban sa pamamagitan ng paggamit ng String Shot, lalo-lalo na po sa anime. Ang pangunahing pakpak ni Caterpie ay nagiging pink kapag ito ay nagiging Metapod.
Minsan, ang mga grupong ng Caterpie ay maaari makita sa mga puno na bibigay ng masamang epekto sa mga tanim. Ang katawan ng Caterpie ay gumagana bilang isang paboritong pagkain para sa ilang mga Pokemon tulad ni Pidgey at Spearow. Ang kulay ng kanyang katawan ay nagbibigay sa kanya ng kapansin-pansing proteksyon laban sa mga mananakamang, mananakamang Pokemon. Sa Pokemon Go, kapag nahuli ang Caterpie ay nagbibigay ito ng mga candy na ginagamit sa pagpapalakas at pagpapalit ng Pokemon. Ito ay mga, ito ay may mga alon na sa ibabaw ng kanyang katawan at nagbibigay sa kataw sa kanya ng kakaibang itsura kapag naglalakad. Or, ang mga eye spot ng Caterpie ay maaari magdulot ng ilusyon na mayroon itong malalaking mata upang takutin ang mga predator. Ito ay kinikilala bilang isang maamong Pokemon na hindi agresibo maliban na lamang kung ito ay nasa panganib, kagaya ng nasa anime. So sa kabuuan, si Caterpie ay hindi lamang isang simpleng Pokemon. Ito ay isang mahalagang bahagi sa mundo ng Pokemon na may mga katangian at abilidad na nagpapakita ng kanyang kahalagahan sa pangkalahatang ecosystem at sa pag-unlad ng mga, ng mga manlalaro sa kanilang mga paglalakbay. At hanggang dyan na lamang po ang vlog natin sa ngayon, mga ka-K J. Please do like, subscribe, and hit the notification bell para marami pa kayo ma malaman at ma-, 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 ma-update kayo sa mga susunod naming mga uploads. Um, sana po may natutunan kayo kahit konti, lalo na po kay Caterpie. At sana po subaybay niyo po kami hanggang dulo. So that's it. Ito po si Ken. This is Learning and Exploring with Ken and Jhen. Learn with us, even in pajamas. Bye and have a good day.